Bitawan niyo ako! Sa tingin mo, kaya mo akong talunin? Akin na ang katawang ito!
In nomine Patri et Filii Spiritus Sancti.
Ito ang sinasabi ko sa'yo. Dito, dito yung probinsya namin na napakaganda. O, tingnan mo. Ay, may nagbago na ng konti dito eh. Oh. Pero dati, diyan kami nagtatago at saka mga naglalaro. At dito, dito kami laging nagtatago at saka pag sinasapitan kami ng dilim, diyan kami nagtatago. Pag hinahanap kami ng mga nanay namin. Diba? Ito probinsya namin, di ba? Medyo may nagbago ng konti pero ano masasabi mo? Ganda, no? Dito. Dito na yun, dito na yun. Di pa rin nagbabago yung lugar. Ganito pa rin.
Ang ganda naman dito! Dagat ba yun?
Oo naman. Diyan kami nangingisda nung araw.
Sa wakas, nakapagbakasyon rin.
O, di ba?
Ang tagal natin sa barko eh.
Oo, syempre. Di ba?
Salamat, sinama mo ako ha.
Oo, tara. Dito mo, dito mo.
Bilis, bilis! Pinsan, ano ba? Tapusin mo na yan. Yung pagkain natin, kanina pa ako nagugutom eh.
Ito na, patapos na. Tara na.
Edison? Pinsan? Edison?
Benson! Benson! Pinsan! Si Benson! Benson!
Diyos ko kayo. Oo, tara, mainit dito eh.
Grabe ka, Pinsan. Ang laki ng pinagbago mo talaga. Saan pa sa lubong namin?
Ito, pasalubong ka agad eh. Ang init-init eh. Sandali lang nga naman muna. Eh, meron ako papakilala muna sa inyo. Ito. Katrabaho ko, si Alfred, si Edison, pinsan ko.
Edison.
Oh. At saka ito, si Fred. Oh, Alfred, oh, magkatukayo pa kayo, oh. Tino. <laughs> Pabira.
Tara, upo na kayo.
Ay, wala.
Tara. Alam kong pagod na pagod na kayo eh. Eto, muna muna kayo.
Grabe, wala pa rin pinagbago dito, no?
Siyempre naman, Pinsan.
Pero ikaw, nagbago ka, laki-laki mo na.
Grabe ka talaga, Pinsan. Kamusta ka sa barko?
Alam ko, malaki kinikita mo dun ah!
<laughs> Siyempre, pero hindi naman ganun kalaki yan, pero hindi rin naman ganun kababaan.
Kahit tanghaling tapat dito sa inyo eh, no? Napaka-presko, sarap dito!
Oo, oh, ganito talaga dito sa amin, sabi ko sa'yo eh.
Sige na, sikain na tayo.
Oh, tara, kain ka na, dali, bilisan mo.
O pinsan, kamusta pala yung experience mo sa barko?
Ha? Sa barko? Eh, oh, masaya, siyempre, kasi dahil natupad ko na yung pangarap ko. Saka siyempre, di pa rin naiiwasan din yung lungkot. Kasi siyempre, hiwalay ka sa pamilya mo eh.
Insan, tama na yung drama. Pasalubong namin.
Oo nga pala, pinsan, yung pasalubong namin!
Pasalubong namin, di ba?
Yung pasalubong namin!
Pasalubong. Pasalubong. Salubong.
Eh, yun nga yung gusto kong sabihin sa inyo.
Pasalubong.
Wala akong dalang pasalubong sa inyo.
Teka, teka, ako na lang magbibigay ng pasalubong para sa inyo kasi yung pisa nyo hindi ata bumili. Oh. Ito sa'yo.
Buti pa yung kaibigan nyo!
Teka, okay lang ba yan?
Okay lang, ito sa'yo.
Uy, thank you. Ang ganda nito ah.
Yung sa mga kamag-anak ko, pag uwi ko na lang, may madadaan naman ako, bibilang ko na lang sila doon.
Woo!
Pakabait naman ni Alfred. Buti pa si Alfred eh.
Okay lang. Kanino kaya mapupunta tong jacket na to? Malaki pa naman, no?
Oh, pinsan, kasya-kasya sa akin to eh!
Sa akin yan, sa akin yan. Oh, pink yan oh.
Sa akin sa'yo?
Oo, meron ka rin jacket eh.
Ulo mo!
Oh.
Sa akin to, okay no? Kasyang-kasya yan, oh. Thank you, pinsan! Thank you!
Ah, tara, tara, tara! Kain na tayo, tayo, kain na!
Tara, kumain na! Dalawa lang jacket ko.
Ay, siya yung ulam, yung ulam! Kanin lang yung nandito eh.
Yung ulam, yung ulam, yung ulam, oh, yun, oh.
Ulam, pinsan eh. Sige, sige, sige. Ano yun? Anong meron?
Ah? Baka may sinasapian na naman.
Sabihin mo, kaya mo akong talunin? Akin ang katawang ito!
Uso pa pala yan sa panahon ngayon? Oo naman. Saksing-saksi ako dyan. Alam mo nitong mga nakaraang taon na lumipas, buwan-buwan may nagpapagamot dyan sa bahay nila Mang Ramon.
Ah, sino si Mang Ramon?
Kilala mo si Mang Gustin. Gumagamot ng tiyan natin kapag ka masakit ng mga bata pa tayo.
Kamusta na pala yun?
Si Mang Gustin wala na, patay na siya. Yung apo na yung pumalit, si Mang Ramon.
Tapos na ata, oh. Nag-uwi na sila eh.
Oo nga, no? Wala nang ingay eh.
Hmm, nga pala Insan, kamusta yung mga babae na sa barko? Baka naman meron ka dyan, bigyan mo naman kami, o retuhan mo kami ni Insan.
Oo nga, pinsan!
Kayo, tigil-tigilan nyo nga yan. Hindi porke seaman yung tao, si manloloko na. Hmm. Hindi ganun yun. Pero marami.
Ah!
<laughs> Maraming syokoy.
Bayan, tara na nga! Pumasok na tayo sa loob!
Tara, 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 tara.
Lala ko na naman sinasapian kanina. Di pa rin mawala sa isip ko. Sa tingin mo, magaling na kaya yun?
Eh, siguro naman magaling na yun. Kasi sabi ng mga pinsan ko eh, magaling daw yun si Mang Ramon eh.
Aba, magaling talaga yun. Marami na napagaling dito yun eh.
Tsaka may bunsong kapatid yun. Ang pangalan niya, Samson. Kung siyang hinahon ng kuya, ayun ang kabaliktaran ni Samson. Napakamainitin ang ulo nun. Tsaka napakabasagulero.
Oh. Baka kantiin naman kami nun.
Ba, di naman ganun yun. Pag inaapi lang siya, saka lang re-rest back yun.
Putang ina mo ah. Dito ka pa manggugulo ah. Ah, mabait naman pala eh. Eh, gawa na tayo ng karumal-dumal.
Insan, ang sarap ng kain natin eh, no? Ang mura pa ng bilihin. Sa amin kasi sa Valenzuela eh. Ang mahal ng bilihin! Sa totoo lang, grabe ba?
Siyempre, ganito talaga dito sa probinsya namin. Mura na yung bilihin at saka masasarap pa. Saka anong pinsan na sinasabi mo? May sais ka nga. Wala kaming ganyang pinsan na muka. Di ba?
Grabe na ito, tangina rin na ito eh, no?
Pinsan, salamat nga pala. Kami agad yung una mo naalala nung pagbaba mo ng barko. Nilibre mo pa kami. Thank you talaga, pinsan.
Mm, wala yun.
Nga pala, pinsan, siya ba yung kasama mo sa barko, yung kaibigan mo?
Ah, oo. Eh, katunayan yan, hanggang dikit ko yan dyan sa barko. Eh, syempre, alam mo naman, pagka may problema ako, sa pagka na-homesick ako, siya lang yung lagi kong nakakausap. Kasi siya lang yung kasama ko sa kwarto eh, isang kwarto lang. No choice ako. Naiinis na nga ako eh.
Uy, ingatan mo tong pinsan ko ha.
Oo naman!
Oo ah.
Pinsan, tara na. Umuwi na tayo. Magagabi no. Para mapagmerienda pa tayo.
Merienda? Kakain lang natin ah. Gutom ka na naman.
Oo nga. Parang hirap mo ng buhay, insan ah. Hindi pa ako nakakatagal dito, kain ka na naman. At saka, una muna kayo.
Oh, bakit saan ka pupunta?
Diyan lang, mag-picture-picture lang ako kasi syempre pagka sumampa na naman tayo ng barko, eh, mamimiss ko na naman tong lugar na to. Para iwas miss ba? Diba?
Pinsan, huwag kang maglalayo dyan ah. At lalong huwag na huwag kang magpapagabi. Pag ikaw nayanggaw dyan.
Anong yanggaw?
Yanggaw ay yung ginagamit ng mga aswang kapag kagusto ka nilang maging kalahi.
Diyos ko naman, Yanggaw, Aswang, Engkanto, Sanib. Ang bihira naman, ang dami pa. Ano pa? Diyan lang ako. Ikot-ikot lang ako, picture lang ako. Bihira naman kayo.
Sige, basta mag-iingat ka.
Oh. Sige na, una na kayo. At ikaw, insan, turuan mo sila nung ano, nung Pilwin. Para, uh, ano.
Pilwin? Ano yun?
Pinsan? Tangina mo, di kita pinsan.
Yung link ko ah.
Nakipag-away ka na naman.
Kuya? Ah... Uh, eh kuya, ninanakawan nila lagi yung tindero dun eh. Hindi mo na ako papayag ng ganun. Nababuso nila yung tindero eh. Eh mag-isa lang siya. Mag-isa lang din ako. Match kami. Di umubro eh. Bumati ng tao magnanakaw sa walang kalaban-laban.
Yan ang sinasabi ko sa'yo. Manang-mana ka kay Lolo. Sko ka.
Siyempre naman kuya. Sino ba hindi magmana sa lolo?
Dahil dyan, sumama ko sa labas. Tako na, saglit lang ha.
Kuya, tingin mo ba hindi na makapanggulo dito yun?
Hanggat hindi nila nasisira yung harang na nilagay ko doon sa lugar na yan, hindi sila makakapasok. Ilang taon na rin ang lumipas. Wala namang gulo sila rito.
Tsaka, kuya, sa akin pa lang siguro hindi na mananalo yung mga yun. Kasi nakita mo ako kung makipag-away, kuya, di ba? Talagang uma... Ah!
Oo, oo, oo.
Ah!
Mm, mm, mm.
Aray!
May pasa ka pa, oh.
Sakit.
Manang-mana ka sa lolo mo.
Kuya, lolo mo din yun eh. Sakit. Turo mo na kasi sa akin kung paano ka manggamot, ya. Sige na, kapag ka tinuro mo sa akin kung paano ka manggamot, hinding-hindi na ako makikipag-away.
Duda ako dyan sa sinasabi mo eh. San-san ka nga nakikipag-away, oh.
Yeah, kapag tinuro mo na sa akin kung paano manggamot, hinding-hindi ako makikipag-away. Pangako.
Samson, dadating din ang panahon. Ako pa mismo magtuturo sa'yo.
Yeah, ba't di pa ngayon? Turo mo na ngayon. Sige na. Ready na naman ako eh.
Pero sa ngayon, wala pa.
Kaya...
Di pa ngayon yung panahon.
Kuya, sige na. Handang-handa na ako.
Sige na, pasok na ako. Sumunod ka na lang ha.
Kuya, turo mo na sa akin yung paggagamot mo.
Nagluto na ako doon.
Ay, ba ituro eh. Sige ah, papahangin muna ako dito.
Ay! Hello po! Sungit naman nun. Kala mo naman.
Pinuno, hindi pa napapanahon para makalabas tayo sa lugar na to.
Huwag kang maglalayo dyan ah. At lalong huwag na huwag kang magpapagabi. Pag ikaw nayanggaw dyan.
Ay, putang ina mo po. Este, ano, ano po ginagawa niyo dito po?
Ikaw, anong ginagawa mo dito?
Nagagala lang po ako, nagagala. Oo.
Baka gusto mo munang pumasok.
Pumasok? May tao po ba dyan?
Meron, meron nakatira dyan.
Parang wala naman eh. Okay lang ako, okay lang. Baka po hinahanap na po ako sa amin eh.
Sige, mag-iingat ka.
Ah, sige po, sige po, sige po. Salamat po.
Oras na.
Tapos na ang araw. Tayo naman ang bibisita.
Babayad sa akin yung antingero na yun. Siya ang dahilan. Bakit tatlong taon na? Nakakulong pa rin tayo dito.
Sa oras na tumalab ang YANGGAW, makakaalis na tayo dito, Pinuno.
Pero Pinuno, anong gagawin natin sa kapatid ng antingero?
Hayaan mo muna yun. Sa ngayon, hindi niya pa alam kung paano gamitin ang lihim na karunungan.
Pinsan, sabi ko sa'yo huwag kang maglalayo eh.
Pinuno, nararamdaman mo ba yun? Tumatalab na ang YANGGAW! Sa wakas! Makakalaya na tayo dito!
Nagpapagabi ka pa.
Ano nangyayari kay Wilkinson? Ba't kanina pa siya hindi nagsasalita? Kanina pa natin siya kinakausap eh. Pinsan, dalhin na lang kaya natin siya kay Mang Ramon.
Tawagin mo na lang si Mang Ramon. Sabihin mo masakit yung tiyan niya.
Sige, sige, sige.
Dali na. Strike ka.
Ramon, ayan po siya. Tulungan niyo po kami.
Nayanggaw to. Lumas muna kayo. Samson, kunin mo yung mga gamit.
O, kuya.
In nomine Patri et Filii Spiritus Sancti, Jesus. Hoc, Salvator, Enum, Suum, Suhitum, Salva me, Jesus.
Kuya! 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 Kuya!
Edison? Alfred?
Benson!
Oh, wala na yung sakit ng tiyan ko!
Insan! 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 Insan!
Pinuno! Naibalik ang YANGGAW!
Mang Ramon, maraming salamat talaga. Kasi kung di dahil sa'yo, baka napahamak na tong pinsan ko. Dayo pa naman siya dito.
Tsaka Mang Ramon, maraming maraming salamat ah. Dahil natulungan mo yung pinsan ko.
Wala yun.
Lahat ng binigay sa inyo ni Kuya na panglunas at pangontra, itabi niyo ah.
Mga gamit yun kapag kinakailangan.
Ah, eh, Mang Ramon, maraming salamat po talaga sa inyong dalawa. Hindi dahil sa inyo talaga, hindi ko talaga alam kung anong mangyayari sa akin kasi sobrang sakit talaga ng tiyan ko kanina. Maraming salamat po ulit.
Alam niyo sa susunod, huwag na kayo maglalabas, lalo pag lumalalim na yung gabi. Tsaka hindi...
Kuya? Mang Ramon?
Mang Ramon! Ramon!
Mang Ramon?
Mang Ramon!
Kuya!
Mang Ramon!
Kuya!
Mang Ramon!
Kuya!
Mang Ramon!
Ano nangyari?
Ramon? Ano nangyari?
Kuya! Ah! Kuya! Kuya!
Ano nangyari?
Ano nangyayari kay Mang Ramon?
Kuya!
Baka mamatay siya!
Kuya!
Paano na to? Sino magagamot sa kanya? Eh siya lang naman marunong maggamot dito.
Kuya! Ah! Hindi ko alam! Wala akong alam kung ano kasangkapan panlunas siya kapangontra. Wala! Hindi ko alam!
Kaya mo yan.
Ah! In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancto.
Jesus,
Jesus, Hoc Salvator,
Salvator, Enum,
Enum,
Suum,
Suum,
Suhitum,
Suhitum, Salva me, Jesus, Cruz, Sancti, Patri, Benedict.
Salva me, Jesus.
Kuya? Kuya? Kuya! Kuya! Okay ka na?
Ramon! Mang Ramon!
Okay na si Kuya!
Mang Ramon!
Mang Ramon! Salamat, Kuya! Pumasok muna kayo sa loob.
Lalabas hanggat di kami bumabalik. Putang ina nyo, ha?
Wala lahat na kameran! Hindi na ako masayang! Samson!
Kuya! Kuya!
Ikaw na lang ang kulang sa koleksyon ko. Katapusan mo na!
Kuya! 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 Buhay ka lang!
Tumakas na tayo.
Umalis tayo, kuya! Kuya!
Tumakas na tayo.
Tara, kuya!